Hi guys! Welcome sa ating vlog. So for today's video is ipapalinis natin yung ating aircon. So nitong mga nakaraan kasi is
Nagkasakit yung dalawang bata. So, ayun na nga.
sinuggest ni doktora na ipa-cleaning yung ating aircon. So matagal ko rin naman nang naiisipan na ipa-cleaning yung ating aircon. Kaya lang kasi
Kaya lang kasi hindi ko rin alam kung saan ako hahanap ng maglilinis. So, kita nyo naman yung itsura ng aircon natin na yan. So, nabili natin yung aircon na yan is last year pa, July twenty twenty-three. So, kaya kailangan na talaga siyang palinisan kasi isang taon na yung nakakalipas. So, maganda naman siya. Ganun pa rin naman yung ano niya, lumalamig pa rin naman talaga siya. As in, malamig pa talaga siya. Kasi naka twenty-five lang yung temperature namin. Tapos, naka-fan lang, naka-fan lang, naka-high na fan. Tapos, naka twenty-five yung temperature niya. Sobrang lamig niya na. So, pinakleaning lang natin siya kasi marumi na siya. Hindi dahil sa hindi na siya lumalamig kasi sobrang malamig pa siya. Pinakleaning lang siya kasi madumi na siya. Kaya kailangan na natin. Tsaka, para gumanda yung pag-regulate ng hangin sa loob ng kwarto. Kasi feeling ko is, uh, dry na yung, dry na. Ewan ko ah. Basta may feeling kasi ako na dry yung hangin. So, ayun siya. Kasi tinanong ko si doktora, yung dalawang bata, nagkasakit nga. So, tinanong ko si doktora kung pwede ko bang ibili ng, uh, air purifier o humidifier, humidifier, hum, basta yun. Tinanong ko siya kung pwede akong bumili nun para sa kwarto. Sabi niya, bakit? Sabi ko, feeling ko po kasi doktora, ang dry-dry ng hangin sa kwarto namin. Sabi kong gano'n sa kanya, baka isa po yun sa nagkukos ng, isa yun sa nagkukos ng ano nga sa mga bata. So, yun nga, mas nirecommend doktora na palinisan na lang yung aircon para maganda yung nila-, nilalabas na hangin nung aircon. Tinanong niya nga rin kung pinalinis ko na daw ba yung aircon. Sabi ko, hindi pa po. Kasi, yun nga, isang taon na yung aircon natin. And, tinanong ko tong mga, uh, naglilinis ng aircon kung ilang beses ba dapat nagpapalinis ng aircon. So, ang pagpapalinis daw po kasi ng aircon is depende sa paggamit nyo. Ngayon, kung ang aircon nyo is walang patayan, eh, mas madalas dapat siya pinalilinisan. Madalas din siya. Kaya kailangan, mas madalas din siyang, tawag dyan, mas madalas din siyang pinapalinis. So, ang ano kasi, ang aircon na inverter is makakatipid siya sa kuryente if hindi mo siya papatayin. Sabi ha? Sabi, pero So far sa, sa amin, kasi halos uh, pinapatay lang namin siya. Actually, hindi ko siya pinapatay. Naka-fan lang siya pag lumalabas kami ng bahay. Hindi ko talaga siya totally pinapatay. So, ang bill namin sa kuryente is two four isang buwan.
Dito, oh.
twenty-four seven yung aircon. Yun yung bill namin. Ah, ewan ko ha. Ako kasi, pag may mga nagagawa sa bahay, talagang pinanonood ko sila kung paano nila gawin. So, ayan. Ganyan lang, gan-, ganyan yung ginagawa nila. Hindi ganyan lang kasi pag tayo o ako yung gumawa niyan, hindi ko naman yan tawag dyan, expertise. Wala akong alam dyan, kaya hindi lang. <laughs> Kasi mahirap din yan. Mukha lang madali pag pinapanood mo. Siyempre, sila, alam na nila yung ginagawa nila. Tayo, nag-aalam-alaman lang. Charot. <laughs> Nanonood lang tayo. So, ayan, nakikita niyo yung ating aircon. Napakadumi na niyan, no? Kaya kailangan na talaga siyang linisan. So, tara! Tignan natin kung ano yung difference mamaya pag nalinisan na siya. So, ayun na nga. So, itong aircon na, itong naglilinis ng aircon natin is nahanap ko lang siya sa Facebook. So, naghanap-hanap ako doon and nag-message lang ako sa kanila and ayan na, dumating na sila. So, bali dapat ang schedule ko is tomorrow pa. Kaya lang tomorrow is Sunday, August, ano ba yun? Wait lang. <laughs> So, Saturday kasi nung nagpa-schedule ako, Saturday nung dapat magpapa-schedule ako sa kanila.
Tanga. Taka at
Dapat ang i-schedule ko is August twenty-five, which is Sunday.
takano.
And nung sinabi ko nga na August twenty-five ako magpapa-schedule, sabi nila wala silang, walang maglilinis ng August twenty-five kasi Sunday is parang pahinga nila.
Oh. Ayaw, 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 ayaw.
So, yun nga, it's either mamimili ka na on the spot na Saturday, lilinisan yung aircon mo, or Monday ka pa. So, pinalinisan ko na siya ng Saturday.
Yeah.
So, on the spot, uh, nagbook ako ng eleven, nagbook ako ng eleven P M and alas tres ng hapon is, uh, dumating na sila para maglinis. So, napakabilis lang. So, ilalagay ko na lang po dito yung kanilang Facebook page kung gusto nyo rin magpalinis ng aircon nila. So far, maganda and maayos naman yung pagkakagawa nila and malamig na naman, malamig na naman, malam-, malinis na yung ating aircon kasi malamig naman talaga siya. Malinis na yung ating aircon. So, ayun. So, sa magtatanong po kung magkano sa kanila ang palinis ng aircon. So, Dito po sa J F Aircon Maintenance Services is six hundred ninety-nine po ang palinis ng window type na aircon, yung inverter lang po ha. Inverter na aircon, kahit anong H P pa yan, basta inverter siya is six hundred ninety-nine po yung singil nila. So sa mga split type, i-message nyo na lang po yung Facebook page nila kung gusto nyo pong magpalinis or may mga question kayo about sa aircon nyo, message nyo na lang po sila. So, ayun lang.
So, gaano katagal nga ba magpalinis ng aircon? So, itong paglilinis nila ng aircon is inabot lang sila ng thirty to forty-five minutes. Kasama na doon yung, syempre, pinagmerienda natin sila, no? So, ayun. Kasama na yung pagmerienda nila. So, mabilis lang naman nila natapos yung paglilinis ng aircon and nabalik din naman nila agad. So, bali pagkatapos nilang linisan yan is bubuksan nila yung aircon, ite-testing kung okay na yung lamig, and saka sila sisibat na. <laughs> So, ayun lang. Ganun lang naman siya. So, mabuti na lang talaga nahanap ko sila and napalinis kaagad itong ating aircon kasi matagal ko na talagang gusto siyang ipalinis. Kaya lang hindi ko rin alam talaga kung saan ako maghahanap ng maglilinis nito eh. Kaya mabuti na lang talaga minessage ko sila. Actually, marami akong minessage and syempre pinag-compare-compare ko sila. And so far kasi sila yung nakita kong maraming followers. Isa na yun sa ano, syempre ibig sabihin maraming followers is maraming nagpapagawa sa kanila and yung mga feedback nila is binasa ko talaga isa-isa. So, kaya sila yung napili kong maglinis ng aircon. So, 'di ba? Tapos, uh, mura pa kasi sa iba ang range nila sa pa-cleaning is eight hundred pesos. So, mas mura sila ng one hundred pesos. So, bigyan nyo na lang din ng pangmerienda na. <laughs> So, ayan, nililinis na nila. Sobrang dumi talaga niyan, grabe. Kaya pagkatapos sila maglinis niyan, yung pinag-anuhan ba sa baba, yung mga parang libag-libag ng alikabok, ay ang dami sa sahig. Kaya nilinisan ko pa yun kasi sobrang dami talagang alikabok na natanggal dun sa aircon. So, ayun siya.
So, yung J F Aircon Maintenance Services is located lang siya dito sa Cavite. Kaya kung taga dito lang kayo sa, uh, Dasma is mabilis nila kayo mapupuntahan and mabilis nyo ring mapapalinis yung mga aircon nyo kung ano man yung problema nyo sa aircon nyo. So, Ayan. So, dito medyo patapos na sila sa paglilinis ng aircon. So, bali dalawa sila. Yung isa is yung naglilinis, yung isa nagpupunas. So, ayan, tapos na. Ikakabit na lang nila uli yung ating aircon. So, ayan. Tignan nyo. Tignan nyo guys ha. Kung hindi natin sila pinapanood sa mga ginagawa nila, tignan nyo. May nalaglag dyan na uh, parang insulator, yung pinansisiksik ko para hindi sumingaw. So, kung hindi tayo nanonood sa kanila, ay, ewan ko na lang. <laughs> Baka naiwan dun sa loob yung ano, yung insulator. Kasi, syempre na, dalawa nga sila nagtutulak ng aircon. Kung hindi natin tinitignan, eh, di nandun na naiwan sa loob. Malamang kainin nyo ng L C or basta. Pero makikita nila yon. Kaya lang, syempre, uh, mag-iingay muna sa aircon kasi hindi naman sila alis kagad eh. So, ito na siya guys. Nalinis na. Diba? Ang ganda-ganda niya na uli. O, diba? Wala siyang alikabok. Walang bakas ng alikabok yan. Ang linis niya na. So, ayun. Thank you J F Aircon Maintenance Services sa mabilis na paglilinis ng aming aircon. So, so ulitin. So, ayan guys.
So, ayan guys. Kung gusto niyo rin magpalinis, message nyo lang sila. Ayan na. Ayan na yung ating aircon. So, ito yung before and ayun yung after natin. So, thank you for watching guys and see you sa ating next vlog. Bye!